Eh. Oh. Hindi kinakain. Gutom eh. <laughs> Tayo magpapakain.
Baboy naman.
<laughs> Pakain muna tayo. Oh.
Tapos sunod, lechon na.
Oh, ayan. Ay, pakain tayo. Mga gutom na gutom eh. Oh. Gutom na gutom. Oh. Oh. Hindi kinakain. Gutom eh. Gutom na gutom eh. <laughs> Tayo magpapakain.
Baboy naman.
<laughs> Pakain muna tayo. Oh.
Tapos sunod, lechon na.
Oh, ayan. Ay, pakain tayo. Mga gutom na gutom eh. Oh. Gutom na gutom. Oh, kainaman. Oh. Mga gutom.
Leo, tawag ka.
Oh. Oh.
Leo, tawag ka. Hanap ka.
Ha?
Tawag ka.
Nina?
Siya.
Ano?
Siya ang tumatawag sa'yo.
Galit ka ba?
Oo.
Tawag ka nga eh.
Enemy number one.
Sino? Sino?
Tawag ka.
Sino nga? Ah, wala. Ha? Gutom eh.
Papakain ako eh.
Oh.
Tawag ka nga kasi.
Hindi kinakain. Gutom eh. Gutom na gutom eh.
Uy, content.
<laughs> Tayo magpapakain.
Baboy naman.
<laughs> Pakain muna tayo. Oh.
Tapos sunod, lechon na.
Oh, ayan. Ay, pakain tayo. Mga gutom na gutom eh. Oh. Gutom na gutom. Oh, kainaman. Oh. Mga